Nakakaya naman, hindi man lang tayo nakatulong magluluto.
Ay, kaya-kaya namin yan.
Basic yan.
Problema dyan.
Si Ate Len pa.
Wala naman siguro lalabas, no?
Hindi ah.
New Year na New Year, nagmumura.
Oy, ate, kuha ka na, ate. Feel at home sa bahay nila.
Bahay ni ate.
<laughs> Bahay nila yan.
Ay, bahay ni kuya, bahay ni ate ito.
Ay!
Ay, sorry boy.
Ay! Ay! Sorry. May dumi kaya. Boy, siyang silip nga. Saan?
Saan ba sisilip?
Dito. Mami, may picture ka ng pagkain?
Pagkain.
Sislet! Tara na!
May kain na tayo, May.
Isa pa, sis. Isa pa.
Kasi pag ako lang nag-ganon, pangit yun. Dapat
Sis, ba't nagpalit ka? May bread ka?
Oo. Naku, makaka-copyright na naman ako na ito.
Sis, wala sa
Saan ka na ba talaga?
Oo, wala na.
Ay, dalawang Indomie no!
Hoy, may pinakamahal dyan!
Unang pa-premyo!
Hanapin niyo ang corned beef! Okay! Walang pang video. Andyan din na tayo yung cellphone.
Diba?
Oh, magbibilang ako tatlo bago kayo sumagot ha. Kailangan sabay ko. Gulay sa pakbet! One, two, three, go! Isang tanong, isang kalabasa, hindi.
Okay, okay, okay. Oh my gosh, boy! Dapat papalit tayo. Ligo yun eh! Papalit muna tayo!
Pwede na yan!
Connect nyo yung sarili nyo. Okay.
Lahat.
Teka lang. Nasaan yung
Uy, pag ganito, uy, pag ganito yung harap ah.
Oh, sige.
Para mabasa ko yung labi mo.
Ay, wag ka lang, magbibilang ako.
Madaya talaga to.
One, ito, next. Magbigay ng kulay sa rainbow. One, teka. One, two, three, go!
Black, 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 black!
Red! Red! Ang galing! Dahil
Thank you! Dahil na, dahil ano, wala tayong budget, hati muna kayo.
Huwag niyo nang i-reveal yung prices niyo.
Oh, sa akin to, thank you. Thank you!
Picture, picture sa nanalo. Ng gamit sa kusina. One. Nang.
Sige, sige.
Yan, sige sis, kaya mo yan. Para sa premyo. Corn beef yan ah, kuya.
Magbigay, game. Magbigay ng gamit. Wait lang ah. Pagkabilang ko tatlo, tsaka na.
Pagkano
Ah, eh, may patay.
Bad trip na yung announcer.
Magbigay ng gamit sa C R. One.
Magbibilang pa na
Oh, na ako!
Sige, para dumali ng dumali. Oo nga.
Ito na lang! Game.
Alam niya yun.
Magbigay ng ingredients sa...
Teka lang, uubo muna.
May, may intermission muna.
Babalik, babalik ka.
Ito na lang, ulitin ko na lang. Magbigay ng gulay na lang ulit. Magbigay ng gulay. Huwag mo na sasagutan kayo. Magbigay ng gulay sa sinigang. One, two, three, go!
Pwede!
Ano daw? Pechay!
Wait, wait, wait.
Pechay!
Labanis pa!
Eto na! Pechay mo ang pechay ka! Ano sayote? Wala rin sayote doon!
Uy, uy, mo! Nang!
Sa yung mga common ah, common.
Halika! Okay.
Magbigay ng pangalan ng...
One, two, three. Magbigay ng... Kinakabahan ako. Magbigay... Ay, ah, pagkatapos, pagkasabi ko, magbibilang ko tatlo, tsaka kayo magsabi.
Hindi, kinakabahan ako, sis. Sis, kinakabahan ako, sis.
Sa yung mga common ah.
Magbigay ng luto sa itlog. One, two, three, go!
Sorry, sorry!
Ay, buksan!
Sis! Unboxing! Uy, ang galing namin, oh!
Reveal!
Ganyan, ganyan talaga pag may connection.
Wow!
Favorite kasi na. Wow! Akin yung walang sabaw!
Lugar sa Czech Republic. One, two, three, go!
Pilsen!
Magbigay ng brand ng t-shirt. One, two, three, go!
Nike! Wala, kain na lang.
Wala, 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 wala. O, game. Magbigay ng brand ng shampoo. One, two, three.
Head and Shoulder!
Wala! Boo! Wala.
Wala, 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 wala tayo ganyan.
Wala kayong panalo.
Yun, ah, sige, sige, sige.
Model, model.
Madali lang yun, madali na yun, ha.
Okay. Ah, sige, sige.
Ay, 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 ay.
Ayan na.
Anong tanong?
Magbigay ng brand ng sasakyan. One.
Oy, wala pa!
Game.
Magbigay ng letter simula A hanggang J. One, two, three, go!
B.
Ah! Wala! Unboxing!
Ayan.
Open the gift.
Open the gift.
Oy, kayo pa lang may connection eh.
Open the gift.
Baby boy! Baby boy!
Oh, para.
Oh, tig-isa kulay. Green o pula. One, two, three, go.
Green.
Wow!
Ayan, ibigay ang
Tama.
Dalawa lang yun ah!
premyo.
Napakadali na talaga yun.
Tignan ko lang kung di pa kayo manalo nun, ha?
Okay.
Hindi mo muna lang.
Uh, unboxing, unboxing!
Unboxing.
Oh,
Pula sana ako eh. Kaso, parang
Green majority.
si Ronnie, hindi pa nananalo.
Oh, Indomie!
Sino pa hindi nanili kayo sa buwan o araw? One, two, three.
Buwan! Gabi ngayon!
Ay, sis, ano na nangyari?
Ano?
Ako.
Sino manghuhula?
Si, ano, kasi.
Hindi siya na.
Oh, siya magtatao.
Ah.
Ganon.
Hindi ako.
Ay.
Hindi. Hayop. Hindi. Bagay. Hindi. Animal. Eh, hayop din yun eh.
Ayun.
Hindi. Hayop.
English!
English. Hindi. Tagalog.
Oo.
Siyempre, dalawa lang yun. <laughs> Tao.
Hindi. Oo.
Ah.
Walang exciting ah.
Ulam?
Hmm.
Mm.
Oh!
Kinain natin kanina?
Hindi.
Hindi.
Oh!
Ah, umagahan?
Hindi.
Tanghalian.
One minute.
Pwede, pwede. Pwede. Sinigang.
Oy, malapit na.
Oy, mal.
May sabaw?
Oo.
Oo.
Nilaga.
Go, galing mo!
Ilang minuto?
Ayun.
One
One,
One minute.
minute.
one and thirty.
Ah.
Galing, galing, galing.
Tao?
Hindi.
Bagay?
Hindi.
Hayop?
Hindi.
Lugar?
Oo.
Ah, part ng Czech Republic?
Hindi.
Ah, sa Pilipinas?
Galing, galing. Hindi.
Hindi part ng Czech Republic. Ah, sa ibang bansa pa rin?
Mm-hmm.
Europe?
Hindi.
Ah, Asia?
Oo.
Ah,
Nako na.
Yan na.
Philippines?
Hindi.
Hindi. Ah, Malaysia?
Hindi.
Singapore?
Hindi.
Hong Kong?
Hindi.
China?
Hindi.
Taiwan?
Hindi.
Vietnam?
Oh my gosh.
Ito, pig. Oh.
Bilang mo na ha,
Oh, talo ka.
Dito ka.
bilang.
Leon, tigre, elepante, giraffe, monkey.
Tony. Ay.
Hindi nasagot yung isa.
Tagalog, Tagalog.
Tagalog.
Oy, ang Tagalog ka.
Oo.
Apat, apat ang paa.
Oh, hindi ka.
Oo.
Kabayo, uh, baboy, baka, kambing.
Hindi. Hindi.
Sa Pilipinas.
Sa tubig, sa lupa.
Sa Pilipinas to. Nandito ba itong hayop na to?
Pwede, pwede. Pwede.
Nasa, nasa, tu nasa tubig.
Pwede, pwede. Nakagreen ba to?
Oo, oo.
Tubig.
Oo.
Aligi.
Pwede.
Buhaya. Ano?
One minute and forty-five.
Nakuha. Nasa iyo pa rin.
Ay.
One minute and forty-five.
Uy, open daw.
Okay!
Okay. Oh!
Di ba may
Uy!
Si Mang Sharon, si Mang Sharon.
Uy, may mga
Sakto, may pagkaroon ngayon. Okay na niya.
Next, next game!